Yan mga ka-fishing hunting. Pupwestuhan natin lahat yan. Kasi pagka ano, mga nagkalat lalutang dyan sa ayan, sapa yan mga ka-fishing hunting. Yan natin tayo magbabalik-balik. Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Narito na po tayo sa spot kung saan tayo muling mamumutok. Susubok po tayo. Medyo malalim po dito sa spot kaya maghanap lang tayo ng pwesto na makakahuli tayo kahit papano. Kaya mga ka-fishing hunting, nakaset up na rin tayo. Ayan. Bali dito muna tayo susubok sa sapa. Lilibutin natin lahat tong kahabaan ng sapa na to. Pero meron na ako nakikitang lutang na maliliit. Siyempre pagka may maliliit, eh may malalaki yan mga ka-fishing hunting. Shoutout nga po pala sa mga viewers natin at sa mga followers at subscriber natin. Shoutout po sa inyo. At shoutout po sa mga angler sa buong Pilipinas. At shoutout po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Ingat po palagi sa mga fishing adventure natin. Shoutout po sa Black Star Apparel. At shoutout din po sa AE Printing. Yan, sa mga sumusuporta sa atin. O paano mga ka-fishing hunting? Pwesto na tayo at nang malaman natin kung tayo makakahuli man lang ng pang-ulam. Kaya mga ka-fishing hunting, maganda tubig dito. Ayan. Kaya lang medyo talagang kulimlim. Ano? Ito lang tayo magbabalik-balik. Yan sa kadiretsuhan ng sapa na yan, hanggang doon, hanggang din ito sa dulo. Ayan, gagawin tayo ron. Ito naman natin mga ka-fishing hunting. Ayan, mga ka-fishing hunting, unang isda natin to.
Tukan ulit tayo mga ka-fishing hunting. Yun. Tinamaan natin. Ayan mga ka-fishing hunting, mag iikot-ikot lang tayo rito. Ang ganda ng sukat oh. Samantalahin natin mga ka-fishing hunting hanggang walang ulan. Ayan, may puputok tayo ulit mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting. At tatlo kagad tayo rito sa may nakita natin ito. Tatlo. Babanda muna ulit tayo ron. Ayan mga ka-fishing hunting, may putukan tayo. Medyo malalim. Ayan, tinamaan natin. Tinamaan natin. Huwag sana sasaklit mga ka-fishing hunting. Yun. Ayan, ganda na sukat mga ka-fishing hunting.
Ha? Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Kasasabit. Yan mga ka-fishing hunting, malaki to. O yan mga ka-fishing hunting. Dito lang tayo mag-iikot-ikot. Ito pala natin di tamaan. Baba tama natin man tayo. Yan, malaki mga ka-fishing hunting. Hindi na natin nilapitan mga ka-fishing hunting. Aalis kasi. Sana sasaklit. Sayang ang bala. Yan. Yun. Yun. Mga ka-fishing hunting, laki pala nito. Kang bibitaw. Kapit lang ayun. Yun oh. Laki mga ka-fishing hunting oh. Oh yan. Ah, dali tayo sa lapag. Hindi na natin nilapitan. Aalis pa mga ka-fishing hunting. Oh. Ano. Tayo lang namumutok rito ngayon. Alang namumutok na iba. Ah, meron pala. Dumating pala si Cons Obet. Yan. Laki. Sulit na. Uwi na tayo pang ulam mga ka-fishing hunting. Ayan, 7 na yata itong huli natin na ito. Ayan mga ka-fishing hunting, 3 to. Oh, putukan na natin, baka sakali. Mga kaya natin. Mabilis. Kaysa hindi natin maputukan. Baka sakaling tamaan. Ah, eto, tinamaan yata. Yun, tinamaan nga natin mga ka-fishing hunting. Kaya lang, nakawala na yata. Ah, eto pa rin.
Sumabit. Sumabit. Yun, yun, yun. Ayan mga kapising natin. Masusunod. Ayan. Yun. Nakuha natin mga kapising natin. Mahirap kasi pwesto natin sa puno eh. Tatlo to mga kapising hunting. May malalaki dito, dalawa eh. Ang problema, nawala na yung dalawa, lumubog na. Ito na lang ang nakikita natin. Pinahabulan ko lang ng tira. Ayun putit, inabutan natin. Kaya hindi na tayo makaputok. Sayang. Ayan, oh, four finger din naman. Oh. Oh, ayan mga kapising hunting. Lusot na ang bituka.
Mga kapising hunting, tapos na tayong mamutok. Nasulit naman yung unang pamumutok natin ng pagkayari ng bagyo. Pakikita ko na po sa inyo yung huli natin.
Mga kapising hunting, huli natin. Pakikita ko na yung resulta ng ating pagtsatsaga. Oh, ayan mga kapising hunting. Ang huli natin. Makapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to at maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po. Ayan.